Maganda yung panahon ngayon guys. Kalmada. Maganda yung laot. Kaso lang hindi kami, hindi kami maglaot ngayon eh. Naglaot kasi kami kagabi. Nag-arya kami ng lambat. Ayun, mga isang kilo lang yung kuha namin mahigit. Galunggong. Tapos may mga halong sulid. Ayun, ang ganda ng panahon ngayon, no? Di ba? May, may, may bangka na parating. Nanggaling siguro ito sa barangay Mangingisda. Doon sa kabila. Yan. Mga bangka na ito na baga mga magkakarga ito ng kuwan ng yelo. Ganito yung buhay-buhay dito sa ano, sa mga tabing dagat. Maganda yung buhay-buhay dito. Kasi yung bahay mo nasa tabing dagat lang. Tapos yung panghanap buhay mo nandyan lang rin. Maganda, magandang daungan. Ngayon medyo maalon-alon, maalon-alon pa lang ngayon guys yung ano niya. Yung alon niya is habagat. Buwan na kasi ng ng June ngayon. Kaya medyo makimot-kimot yung panahon, no? Pero pero okay lang rin. Kaya yung iba natin mga mangingisda, kamangarga na rin to sila. Yan o. Dito pa naka-standby yung mga bangka na iba. Ito sila. Tapos siya may paalis din na lansya. Lansya paalis.
Yan. Yan. Diyan lang siguro sila magpupundo. Hindi, gagamitin na lang nila yung maliit na bangka para magpatabi. Siguro magkakargahan sila ng yelo. Baka magpapalaot. Yan naman yung mga buhay-buhay dito guys. Kailangan talaga patyagaan.